Welcome to my vlog! Welcome to my vlog!
Oh, wala ba kayong pasok?
Tapos kuya, tapos na.
Oh.
Hi!
Oh, i-follow ninyo ako, kaya mag-subscribe kayo.
Ano pangalan mo kuya?
Like and subscribe, guys!
Ah, yan. LouieG Boi. Para ano?
Famous, famous, famous.
Hindi pa, hindi pa. Ba malay nyo, malay nyo.
Malay mo yun.
Malay Oo, support.
Supportahan ka namin, kuya.
LouieG. Eto, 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 eto. Wait.
Okay, picturean, picturean.
Sa bahay na i-follow.
YouTube, kuya.
Wait, oo, sa YouTube. Tsaka sa Facebook.
Uy, anong nangyari sa cellphone ko?
Uy.
Naging blur.
Ay, may...
Biglang uh, nakita tayo ng mga parents na.
Oo nga, ba mamaya makita tayo sabihin.
Basta hindi kami nag-absent.
Ay, wait, wait, wait. Hanapin ko yung aking
Kuya, magkakaroon na kami sa school eh.
Oy, wait lang.
Uy, make,
Vlogger ka pala, kuya.
make, make sure nyo na before kayo tumambay, ah. And, oh.
Ay, nice.
Aray!
Ako na, isend ko na lang sa G C natin.
Sige, sige, sige.
Uy, send nyo sa G C.
Yan. Subscribe nyo ako, ah.
Kuya, wait lang.
Malay nyo, sumikat ako, di ba?
Sisikat din kami yan, kuya.
Kuya, stop ka lang, kuya.
Sisikat din kami.
Send mo sa G C,
Oh, pati sa page, uh, F B page ko, yan din. Parehas din.
Ah,
Oo, yan din pangalan.
Nakita ni Mama, patay ako.
Basta mag-aral ka mabuti. Mag-aral ka mabuti. Anong grade tayo?
Namin yan.
Top nine!
Ayan, yan po. Yes.
Follow mo na.
Oh, subscribe na. Anong grade na kayo?
Grade seven.
Saan kayo nag nag-aral?
Baguio City High.
City High. Okay.
City High.
Malapit lang yan dito sa Yun, thank you.
Yes po, dyan lang kuya.
Yan.
Pa-follow ito.
Ba't ka, ba't, wala, ba't, ba't ka umiiyak?
Emote kasi, kuya.
Nag-emote kasi sila, kuya. Kaya maganda
Kuya, maganda kami.
Maganda pa rin naman kayo kahit umiiyak. <laughs> Ayun, mag-aaral kayo mabuti ha. Uy, subscribe niyo ako ha. Maraming salamat sa inyo.
Welcome to my vlog!
Oh!
Welcome to my vlog!
<laughs> Gusto niyo ba ng ano? Coke? Kaya lang bawas na eh.
Okay lang. Okay lang.
Oh. Pag-ati-atian nyo na lang. Tapos, huwag kayo magkakalat ha.
Luklukin ko na, kuya.
Basta wala kayong mga ano ha. Huwag ninyo.
Thank you po, kuya. Thank you.
Kayo na bahala dumiskarte.
Nakakalikasan, kuya.
Subscribe nyo ha, tsaka add nyo ako ha sa Facebook ha.
Welcome to my vlog again!
<laughs> Bye-bye! Ingat kayo! <laughs> Huwag ng mga bata. Hello! <laughs>